Hi mga ka-I Love Horror, ako si G L. Today, may super creepy story ako para sa inyo. Na-imagine niyo na ba ang isang buong village na iniwan ng lahat? Parang isang movie, pero totoo ito. Pag-usapan natin ang Al Jazirah Al Hamra, isang ghost town sa U A E na punong-puno ng kwento ng multo, misteryo, at ang tinatawag nilang jinn. Buckle up mga ka-horror kasi this is gonna be intense. Noong nineteen sixties, biglang iniwan ng humigit kumulang two thousand five hundred katao ang maliit na bayan ng Al Jazirah Al Hamra sa Ras Al Khaimah. Opisyal na dahilan, local politics at mga pagbabago sa pamamahala. Pero ang mga usap-usapan, ang totoong dahilan daw ay ang mga nilalang na naninirahan dito. Hindi mga tao, kundi ang tinatawag nilang jinn. Ang Al Jazirah Al Hamra noon ay isang thriving pearl diving village. Ang mga tao rito mula pa noong fourteenth century ay yumaman dahil sa perlas. Pero noong bumagsak ang merkado ng perlas at pumasok ang modernong teknolohiya, humina ang kalakalan. Kasabay nito ang mga kwento ng kababalaghan. So ano ba ang jinn? Sa paniniwalang Islam, ang jinn ay mga nilalang na nilikha mula sa apoy. Parang tao, may free will sila pero pwede silang maging mabait o masama. Kaya nilang maging invisible, mag-transform at mamuhay sa pagitan ng physical at spiritual world. Sabi ng mga residente noon, ang Al Jazirah Al Hamra ay naging tahanan ng mga galit na jinn. Naririnig nila ang mga kalansing ng alahas sa gabi, mga halakhak na hindi nakikitang babae, at mga yabag na parang sinusundan sila. May mga bagay din biglang nawawala o gumagalaw sa sarili nitong paraan. Maraming bisita ang nakakita ng mga shadow figure sa mga abandonadong bahay at moske. Ang ilan ay nakakaramdam sila ng mga sumusunod sa kanila habang naglalakad sa madilim na bahagi ng iskinita. Naririnig din daw sa gabi ang mga bulong na hindi maintindihan at minsan may mga umiiyak pang parang bata. Kapag hinanap nila ang pinanggagalingan ng tunog, wala silang nakikita rito. Minsan daw kahit tirik ang araw sa disyerto, bigla na lang daw lumalamig ang hangin sa ilang parte ng village. Parang may mga presensyang dumadaan. Sa ilang pagkakataon, may mga bagay na bigla na lang daw nagkakaroon ng apoy kahit walang tao o electrical wiring. Ayon sa lokal, ito raw ang galit ng mga jinn.
Ngayon, ang Al Jazirah Al Hamra ay naging hotspot sa paranormal explorers. May mga restoration project para gawing cultural site ang lugar. Pero marami pa rin parte na hindi ginagalaw. Ayon sa ilang paranormal investigators, ang lugar ay punong-puno pa rin ng energy. Parang buhay pa rin ang kwento ng mga nauna rito. So, ano sa tingin nyo? Totoo kaya ang mga jinn sa Al Jazirah Al Hamra or gawa-gawa lang ito ng imahinasyon ng mga tao? Drop your thoughts in the comment section. At huwag kalimutang i-like ang video na ito at i-share. At mag-follow na rin para lagi kayong updated sa next story natin. Ako si G L at ito ang I Love Horror page, where real life nightmares come to life. Stay safe and God bless.